Sino? Si Mabel.
Parang inilalayo niya sarili niya kasi. May pangalan pa nga sa amin. Saka hindi na siya nagsasalita. Sabi niya may pupunta ka
Masusuffocate daw tayo. Ah, ako naman, ako naman.
Upload mo. Ipasa mo na upload ko sa YouTube.
Sige, sige. <laughs>
Talaga.
Talig.
Dito sa kamay.
Okay.
Ah, gagi, baka tumilapon lahat to.
Sa braso pala. Dahan-dahan lang.
Ay, galing ni Glass!
Ay, naka-helmet! Dali!
Ah, dali. Tama, tinitingnan na tayo.
Picture mo muna kayo. Magkatalikod kami.
Hagis mo yan. Dito ko yan.
Ah, dali, oh. Ah, game. 1, 2. Okay na, smile. Oh, ayan, okay na.
Kasama dapat ako.
Naka-video na.
Ay, uy, ako din kasama.
<laughs>
Ako naman sa gitna.
Sama kami.
Ako kami naman ni Ate Ray.
O, kami apat.
Okay. Oh, 1.
Ano eh? Go wait lang. <laughs> Paano?
Ah, game. 1, 2, 3. Okay na. Ang video na.
Video.
<laughs>
<laughs>
<laughs>